Mga kapatid, dumating ang mga naging alaga sa showbiz ni Direk Wenn Deramas sa unang gabi ng kanyang lamay. Narito ang report. Napuno ng mga kaibigan at katrabaho ang unang gabi ng lamay ng box office director na si Wenn Deramas sa Arlington Chapel sa Quezon City. Dumating ang ilang celebrities na nabigyan niya ng break sa industriya, gaya na Claudine Barretto, Kiray Celis, Joey Paras at Gladys Reyes. Present din ang dati niyang nakatampuhan na si Ai Ai de las Alas. Si D J Durano na nalink sa kanya noon, inalala ang kabutihan ng direktor.
He was a good friend. He was a mentor. He was like family to us. Isang henyo sa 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 craft niya.
Hindi naman mapigilang maluha ni Pokwang sa pagpanaw ng kaibigan.
Hindi siya maramot na tao. Parang feeling ko nawalan ako ng kapatid, nawalan ako ng ate. The Lucky Ones yung unang movie ko sa kanya. Sumunod yung Apat Dapat and then yung huling-huli kong movie with him, yung Wang Fam. Sabi niya sa akin, "Mookie, gagawa pa tayo ng isa pang pelikula, marami pa tayo marami ka marami pa tayong pagsasamahan."
Pasado alas sais ng umaga kahapon, binawian ng buhay si Direk Wenn sa edad na kuwarenta y nuwebe anyos. Inatake sa puso ang direktor kasunod ng pagpanaw ng kanyang ate, ang komedyanteng si Atak. Kinuwento ang huling sandali ni Direk Wenn.
The whole day kahapon magkasama kami, walang sign, kundi happiness at saka nijo-joke pa nga ako eh, nung sa E R na.
Naiyak naman si Iza Calzado nang alalahanin ang huling text message sa kanya ni Direk Wenn noong isang araw.
And then I lo- looked at it that morning, the other morning, and sabi ko pa, ah, nice naman Direk Wenn. Hindi ko na nasagot kasi nagmamadali ako. Everyday yan, dati Bible verses, ngayon prayer. Pag binasa mo yung eternal life, pag binasa mo yung last niyang prayer, parang, ala- parang ano ba to, premonition ba to?
Nakatakdang ilibing si Direk Wenn sa Himlayang Pilipino sa Tandang Sora, Quezon City.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty sixteen.